Natuklasan ng mga eksperto na tila sinasadyang tambakan ng patay na corals ang paligid ng Pag-asa Island. May hinala naman ang National Task Force on the West Philippine Sea sa kung sino ang may kagagawan nito. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Sa video na ito makikita ang mga puting coral sa may Pag-asa Island. Ayon kay Dr. Jonathan Anticamara ng UP Institute of Biology, ito ay patay na na coral na itinambak sa Pag-asa Cays 1, 2 at 3. At unti-unti rin nitong pinapatay nito ang naturally made coral sa lugar.
Many of the corals are now small. Many of the large corals are now dead. And there's not a lot of live corals per unit area. So, konti na lang yung buhay, no? There's not a lot of fish anymore. And where you find fish, makita nyo mamaya, most of them are now small fish.
Hindi rin umano normal ang taas at dami ng mga tinambak na coral na tila bang mayroon reclamation doon.
Typical island that's naturally formed in the Philippines, the slope is usually gentle because the wave will try to erode the island itself over time, no?
Ang pinagtataka pa nila, mayroong mga malalaking coral sa ibabaw ng mga tinambak na coral na imposibleng mangyari maliban kung sasadyain ang paglagay nito.
So parang paano sila tinangay doon sa gitna? Hindi man lang sila duman, walang nakascatter na ganun around the edges.
Ito ang kanilang natuklasan nang magsagawa sila ng pagsusuri sa mga yaman dagat sa nasabing lugar nitong Marso. Hindi dapat nasira ang mga coral sa Pag-asa Island dahil malayo ito sa mainland at halos walang mangingisda doon. Kaya naman ang kanilang konklusyon,
The Pag-asa coral reefs, the Cay, the Pag-asa Island itself, have coral reefs that are now experiencing either a decline or degradation. No? Overfishing, and the habitat itself is not in a good condition.
dahil tila sinadya ang pagtatambak ng mga patay na coral doon, tingin ni Commodore Jay. Tarriela.
There's no other country that we can pinpoint, no? It's only the People's Republic of China.
Paliwanag dito ni Tarriela, una.
Sino ba ang may access dito sa case 1, 2, 3, and 4, no? Dito sa case 1, 2, 3, and 4 na to, sa Pag-asa, malapit to. Dalawang bansa lang ang malapit dito sa case na to. Una, Pilipinas. Pangalawa, People's Republic of China, dahil malapit ito sa Subi Reef.
Pangalawa, China lang anya ang may kakayahang makagawa ng man-made island.
Wala naman tayong karanasan na gumawa ng paninira ng corals Para makagawa lang ng small-scale reclamation para mapalawak ang mga area na to. So it is only the People's Republic of China who has a professional record ng mga ganitong gawain sa South China Sea.
Kaya naman ang rekomendasyon ni Dr. Anticamara sa pamahalaan,
I think we need to prioritize monitoring, management, and rehabilitation of many of these reefs. So these are the important activities that the Philippines should lead.
Ayon kay Tarriela, ipresenta na nila ang findings ni Dr. Anticamara sa National Task Force of the West Philippine Sea. Magsusumite rin anya sila sa Department of Justice kapag matanggap na ng Philippine Coast Guard ang official study ni Dr. Anticamara. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.